May nagtatanong sa atin kung okay daw ba yung mga palakad na P A, kung legit ba daw yung palakad sa P A. Ah, kwentuhan ko lang kayo, may nakausap kaming O F W, umuwi siya dito sa Pilipinas for good na. Tapos, yun nga ginawa niya, nagpalakad na lang siya kasi nga wala pang slot sa Grab. So may mga nag-offer na palakad ah, ng P A, nasa forty to fifty-five thousand yung range niyan. Tapos okay naman sa umpisa daw, nakabiyahe naman siya. Kaso ito na ang problema, after three months, na-deactivate na yung account niya. Nga, ah, yung P A kasi nag-expire dyan after three months. So ito na yung problema, dahil nga palakad, hindi na yan marirenew ah, sa L T F R B. Dahil nga wala namang F O yan o yung tinatawag na final offering o yung mga requirements na sinasubmit natin sa L T F R B para dun sa C P C. So ang nangyari, ah, yung forty thousand niya, three months lang siya nakabiyahe. Tapos mahigpit na ngayon sa Grab. Hindi na katulad dati na kahit naka-P A ka lang, tuloy-tuloy ang pagbiyahe mo. So sa Grab ngayon, kailangan isubmit mo yung P A mo, pati yung renewal mo ng P A every three months. So hindi na yung katulad ng dati na basta may P A ka, hindi na nila pina-follow up kung updated or hindi updated yung P A mo. Ngayon kasi mayroon nang nag, ano, ah, may team na na gumagawa niyan sa Grab. Uh, chine-check nila kung updated lahat ng P A ng kanilang mga driver. Tapos kung hindi updated, yun nga, madideactivate ka kaagad. Kailangan mo magpa-connect. So, ang requirements pagpa-connect, kailangan mo ng bagong P A o yung valid P A. Yun lang. Maraming maraming salamat. Follow for more.